Nako, parang may problema na naman ng anak ko. Sigurado, sinaktan na naman ng damdamin niya. Ng kasintahan niyang mas matanda kaysa sa kanya. Kawawa naman ang anak ko. Ay ka, hulaan ko kung bakit ka malungkot. Siguro, nakipaghiwalay na yung kasintahan mong mukhang butiki, ano?
Tay naman, malungkot na nga yung tao, inaasar mo pa ako.
Pinapasaya lang kita, anak.
Hmm?
Hindi kasi ako sanay na makita kong malungkot ang aking prinsesa. Yan. Yan ang gusto ko. Makita kong masaya ang anak ko.
Tay, may mali ba sa akin?
Naku anak, wala kang mali. Yung mukhang butiki ang may mali. Bakit mo kasi pinag-aaksayan ng oras yung lalaking yon?
Mahal ko po kasi siya, Tay.
Eh, ang tanong, mahal ka rin ba niya? At isa pa, bata ka pa anak. Marami ka bang makikilalang ibang lalaki mas higit sa kanya?
Eh ano naman po, Itay, kung bata pa po ako? Alam ko naman na kung paano umibig. Oo, Itay, alam kong kulang pa ako sa karanasan.
Kaya nga, pag-aaral mo muna ang
Ano nagsilingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam.
Mm. G R four ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas ah, magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri maysa lang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mo ti kasta.
Uy, kita mo ni ate lugan ko. Kasla barbalo latta kanayon.
Silang ni.
Di mo lang nagiganan, magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.
Alam kong kulang pa ako sa karanasan.
Kaya nga, pag-aaral mo muna ang atupagin mo, anak.
Itay, kulang pa po ba ang pag-uunawa ko sa pagmamahal?
Hindi, anak. Maaring kulang ka lang sa kaalaman at karanasan.
Eh ano naman po kung kulang ako sa karanasan?
Kasi anak, ang pag-ibig ay dapat mo ring pag-aralan.
Bakit po? Dahil ba hindi ko kayang higitan ang pagmamahal niya sa akin?
Oo, anak.
Hindi, Itay. Para sa akin, ito ay mali.
Maniwala ka sa akin, anak.
Ang pagkakaalam ko, Itay, ito ay nararamdaman.
Sabi ko nga sa'yo, kailangan mo din itong pag-aralan.
Itay, ang pag-ibig, walang kinikilalang edad.
Alam ko yun. Pero bata ka pa talaga, anak. Pakinggan mo naman sana ang mga payo ko. Kasi para din naman sa'yo to.
Opo, Itay.
Basta, alam mo yung limitasyon mo sa pagiging kasintahan.
Opo, Itay. Alam mo naman, Itay, na love na love kita.
Magandang araw po, Mang Berto.
Ano ba, Ron? Nang-asar ka ba?
Hindi po. Ang pogi nyo nga po eh.
Kapag nabalitaan ko na naman na sinasaktan mo ang damdamin ng anak ko.
Ano pong gagawin nyo sa akin?
Nakikita mo yung poste ng kuryente na yan?
Bakit po? Isasabit nyo ba ako sa taas?
Ay hindi. Paakyatin kita. Pahawakan ko ang mga kable ng kuryente.
Ah, ganun po ba? Saglit lang po ah, at aakyatin ko.
Ron, saglit.
Bakit po?
Talaga bang aakyatin mo yung poste?
Hindi po. Pupunta lang po ako sa tindahan at bibili ng merienda.
Akala ko, aakyat ka eh.
Ay! Oo nga pala, Mang Berto. Wala nga pala akong pera, naiwan ko sa bahay.
Ay nako. Ako na nga lang bibili. Ron, alagaan mo sana si Aika at igalang ang kanyang pasya. At huwag niyong unahan ang mga kapusukan ninyo sapagkat kayo'y mga bata pa lamang. Irespeto niyo ang isa't isa.
Opo, Daddy.
<laughs>
Anong daddy ang sinasabi mo dyan? Pag-aaral muna ang atupagin nyo. Daddy, daddy.
Sige na, Daddy Berto. Bili ka na ng merienda natin. Bilisan mo ah.
Oo na, bibili na.
Aika, kamusta ka na?
Eto, okay lang.
Pasensya ka na nung nakaraang araw ah.
Hmm, nagtatampo ako sa'yo.
Hayaan mo. Babawi ako. Sorry talaga.
Tama nga siguro si Itay Ron. Naunahin muna natin ang pag-aaral. Kasi nga, mga bata pa tayo.
Alam ko. Pero hindi naman natin napapabayaan yung pag-aaral natin, di ba?
Ron, ano kaya kung itigil muna natin to?
Naiintindihan kita, Aika. Pero hindi ba natin pwedeng pagsabayin?
Kung ako ang masusunod, oo, pwede. Pero ang puso't isip ko, sinasabing wag muna at mura pa ang aking kaisipan. Ron, pwede ba yun? Pasensya na ha.
Maaaring mga bata pa tayo. Pero ang isip natin ay naiintindihan natin ang mga tama at mali.
Kaya sana Ron, naiintindihan mo ako.
Oo, Aika.
Marami pa tayong makakasalimuhang tao.
Maaari bang kahit wala na tayo, ay magkaibigan pa rin tayo?
Oo naman, friends.
Oo, friends.
Sana walang magbabago sa atin kahit wala na tayo.
Pangako, Aika, walang magbabago.
Salamat kung ganon, Ron.
O Daddy, bakit wala kang dalang merienda?
Walang tao sa tindahan eh.
Daddy naman, nagugutom na ako eh.
Saglit lang at magluluto na lang ako ng pananghalian natin.
Mas mabuti pa nga, Daddy Pogi.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Tinatawag mo akong...
Daddy?
Hindi!
Daddy Pogi?
Yung tumpak! Apir! Diyan ka muna, magluluto muna ako.
Yes, Daddy.
Sige anak, maiwan ko muna kayo dyan.
Ang bait talaga ni Daddy. Sana.
Kung darating ang araw na wala ka pang kasintahan at wala pa akong nahanap na kapalit mo sa puso ko. Alam mo naman kung saan ang bahay namin.